Sa malawak na kalye ng Maynila kung saan sabay-sabay ang busina ng jeepney, ingay ng mga nagtitinda, at yabag ng mga tao, may isang taong nakatayo sa gitna ng kaguluhan, hindi para makipagsabayan, kundi para magmasid at magnilay. Si Marco, isang ordinaryong manggagawa sa pabrika, ay matagal nang nabubuhay sa ilalim ng bigat ng responsibilidad, renta, bayarin sa kuryente, at ang araw-araw na pag-uwi na tila walang kasiguruhan kung may ulam ba sa hapag o wala. Sa gitna ng lahat ng ito, natuklasan niya ang pilosopiya ng Stoicism, hindi sa loob ng isang silid-aklatan o unibersidad, kundi sa lumang librong natagpuan niya sa bangketa sa Quiapo, isang librong may pamagat na Meditations ni Marcus Aurelius. Dati, ang iniisip lang ni Marco ay kung paano siya makakaligtas sa bawat araw, ngunit nang mabasa niya ang mga salitang nagsasabing, "You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength," parang biglang nagkaroon ng bagong kulay ang kanyang pananaw. Sa umpisa, mahirap unawain kung paano magagamit ang mga ganitong katuruan sa buhay ng isang Pilipinong puno ng problema sa pera at oras. Ngunit unti-unti, habang siya'y nagbabasa sa dilim gamit ang mumurahing flashlight tuwing brownout, natutunan niyang may mga bagay talagang hindi niya kontrolado, at may mga bagay na kaya niyang baguhin. Hindi niya kayang baguhin ang presyo ng bigas, ang trapik sa EDSA, o ang sahod na laging kulang, pero kaya niyang baguhin kung paano siya tumutugon sa lahat ng ito. At doon nagsimula ang kwento ng isang simpleng tao na natutong maging stoic sa mundong puno ng gulo. Sa paglipas ng mga linggo, unti-unting nakita ni Marco ang pagbabago sa sarili. Dati-rati, kapag naipit siya sa trapik pauwi galing trabaho, nagagalit siya at kung minsan ay napapasigaw sa kawalan, ngunit ngayon, ginagamit niya ang oras na yon para magmuni-muni. Iniisip niya ang mga sinabi ni Seneca tungkol sa oras, na ito ang pinakaimportanteng yaman ng tao, at kung paano natin ito ginugugol ay nagpapakita kung gaano natin pinahahalagahan ang ating buhay. Sa halip na ubusin ang kanyang lakas sa galit, ginagamit niya ang oras para magplano ng kinabukasan, para pakinggan ang mga lumang kaset ng self-improvement na nabili niya sa ukay-ukay, o para simpleng obserbahan ang mga tao sa paligid. Ang jeepney driver na nakangiti pa rin kahit maghapon ng namamasada, ang batang nagtitinda ng basahan sa gilid ng kalsada, ang matandang pulubi na tila wala ng pag-asa ngunit patuloy pa ring humihinga. Napagtanto ni Marco na sa bawat isa, may laban silang kinakaharap at kadalasan, mas mabigat pa sa kanyang mga problema. Dito niya naisip ang sinasabi ng Stoicism, "It is not what happens to you, but how you react to it that matters." Ang buhay, sabi ni Epictetus, ay parang isang dula kung saan hindi mo kontrolado ang script, pero ikaw ang may hawak kung paano mo gagampanan ang papel.
Kaya tuwing may kapalpakan sa trabaho, gaya ng boss niyang laging galit o sahod na laging delay, hindi na niya ito tinutugunan ng mura o reklamo. Sa halip, malalim siyang humihinga at iniisip, kontrolado ko ba ito? Kung kikilos ako. Kung hindi, tatanggapin ko. At sa bawat araw na lumilipas, pakiramdam niya'y lumalakas siya hindi sa pisikal na paraan, kundi sa loob, sa puso at isipan. Ngunit hindi ibig sabihin nito ay naging perpekto na ang buhay ni Marco. May mga araw pa rin na para bang bumabalik ang dating galit, takot, at pagkadismaya. Isang gabi, habang pauwi siya, na-hold up ang jeepney na sinasakyan niya. Wala siyang nagawa kundi ibigay ang kanyang lumang cellphone at 20 pesos na pamasahe. Dati, siguradong magwawala siya, magmumura, at iisipin kung bakit laging siya na lang ang malas. Pero nang gabing iyon, tahimik lang siyang umuwi, walang luha, walang mura, walang pagsisisi. Naisip niya ang mga salita ni Marcus Aurelius, "If you are distressed by anything external, the pain is not due to the thing itself, but to your estimate of it, and this you have the power to revoke at any moment." Nawala ang cellphone niya pero buhay pa rin siya. Wala siyang pamasahe bukas, pero may trabaho pa rin siyang papasukan. Masakit at mahirap, pero sa dulo, wala siyang kontrol sa ginawa ng mga magnanakaw. Ang meron lang siya ay ang paraan ng pagtanggap dito. Nang umuwi siya, sinalubong siya ng anak niyang nag-aabang ng pasalubong. Walang dala si Marco kundi yakap at halik, pero sabi ng anak niya, sapat na yon. Doon niya naisip, sa Stoicism, hindi lang lakas ng loob ang mahalaga, kundi ang pagkaunawa na ang tunay na kayamanan ay nasa kung paano natin pinapahalagahan ang mga bagay na hindi mabibili ng pera, kapayapaan ng isipan, pagmamahal ng pamilya, at kakayahang ngumiti kahit sa gitna ng unos.
Sa mga sumunod na linggo,
Nagsimulang makita ni Marco na ang Stoicism ay hindi lang pilosopiya para sa mga pilosopo sa aklat kundi para rin sa mga ordinaryong tao na gaya niya, mga taong may hinanakit sa lipunan, may kinakatakutang bukas, at may mga pangarap na tila hindi maabot. Isang Sabado ng umaga, habang naglalakad siya sa palengke, napansin niya ang mga taong patuloy na nagtatrabaho kahit tila walang kasiguruhan kung sapat ba ang kikitain nila para sa araw na iyon. Ang tinderang nagtitinda ng isda, ang magsasakang bumaba mula sa bundok para magbenta ng gulay, at ang batang nagbubuhat ng mabibigat na bayong, lahat sila ay may kanya-kanyang laban. Dito niya muling naalala ang sinabi ni Epictetus, "We suffer not from the events in our lives, but from our judgment about them."
Ang mga taong ito, na sa kabila ng hirap ay patuloy na kumikilos, ay tila mga stoic na hindi alam na stoic sila. Hindi nila kontrolado ang presyo ng gulay o ang init ng araw, ngunit kontrolado nila kung paano sila babangon tuwing umaga para magpatuloy. At si Marco, sa katahimikan ng kanyang paglalakad, ay nagpasya na hindi na siya mag-aksaya ng oras sa mga bagay na wala naman siyang hawak. Kung dati, malimit siyang magreklamo tungkol sa gobyerno, traffic, o kahirapan, ngayon ay mas pinipili na lang niyang pagtuunan ng pansin ang mga bagay na kaya niyang baguhin, tulad ng pag-ipon kahit kaunti, pag-aaral ng bagong kasanayan sa pamamagitan ng libreng video sa internet, at pagbibigay ng oras sa pamilya. Natutunan niya na ang buhay ay hindi tungkol sa paghihintay ng tamang pagkakataon, kundi sa paggawa ng makabuluhang hakbang kahit maliit, araw-araw, at walang reklamo. At sa bawat araw na natututo siya, mas lalo niyang naipapasa sa kanyang anak at asawa ang katahimikan at pag-asa na dala ng Stoicism. Isang gabi, habang nakaupo sila ng kanyang asawa sa labas ng kanilang maliit na bahay, nag-usap sila tungkol sa hinaharap. Dati, ang mga ganitong pag-uusap ay puno ng takot, paano na ang pag-aaral ng kanilang anak? Paano kung mawala ng trabaho si Marco? Paano kung tumaas na naman ang bilihin? Ngunit sa gabing iyon, may kakaibang kapayapaan si Marco sa kanyang puso. Sinabi niya sa kanyang asawa ang natutunan niya mula sa Stoicism, na ang takot sa hinaharap ay kadalasan mas malaki kaysa sa totoong mangyayari. "We suffer more often in imagination than in reality," sabi ni Seneca. Napansin ng asawa niya na mas kalmado na si Marco ngayon, hindi na siya madaling magalit o mabahala. At dahil dito, mas gumaan din ang loob ng buong pamilya. Hindi ibig sabihin na nawala ang kanilang mga problema, nandyan pa rin ang kulang na pera, ang mataas na bayarin, at ang di matapos-tapos na trabaho. Pero natutunan nilang tanggapin na may mga bagay na dumarating sa buhay na hindi nila kontrolado, at may mga bagay na kailangan lang pagdaanan. Tulad ng bagyo sa Pilipinas na paulit-ulit tumatama taon-taon, hindi natin mapipigilan ang ulan o hangin, pero kaya nating maghanda, magtulungan, at bumangon pagkatapos. Doon naisip ni Marco na ang Stoicism ay parang payong sa gitna ng unos. Hindi nito pinapatigil ang ulan, pero binibigyan ka nito ng proteksyon para hindi ka mabasa ng husto. At sa mga gabing gaya nito, habang magkasama silang nagkakape ng asawa niya sa harap ng kanilang tahanan, napagtanto niyang minsan, ang tunay na lakas ay hindi sigaw ng tapang kundi ang tahimik na pagtanggap at pagbangon kahit ilang ulit kang madapa.
Habang lumilipas ang mga buwan, nagsimulang mapansin ni Marco na ang pagbabago sa kanyang pananaw ay dahan-dahan ding nagbago ng paraan ng kanyang pakikisalamuha sa ibang tao. Kung dati, mabilis siyang uminit ang ulo kapag may kapwa driver na sumingit sa kalsada o kapag may katrabahong nagpapasa ng responsibilidad sa kanya, ngayon ay tila mas mahaba na ang kanyang pasensya. Nagsimula siyang makinig sa halip na sumabat, umunawa sa halip na humusga. Minsan, may kasamahan siya sa trabaho na laging nagrereklamo tungkol sa kanilang boss, at dati, nakikisali siya sa mga usapang iyon. Ngunit ngayon, sa tuwing makakarinig siya ng reklamo, iniisip na lang niya ang sinabi ni Marcus Aurelius, "Waste no more time arguing about what a good man should be. Be one." Sa halip na sumali sa walang katapusang reklamo, pinipili niyang gawin ang tama, magtrabaho ng maayos, umuwi ng may dignidad, at ipakita sa anak niyang ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa galit kundi sa kakayahang manatiling kalmado. Unti-unti, napapansin ng mga tao sa paligid niya na may kakaibang katahimikan si Marco. Hindi siya perpekto, ngunit may bigat ang kanyang mga salita dahil ipinapakita niya ito sa gawa. At doon niya naunawaan na ang Stoicism ay hindi tungkol sa pagiging manhid sa emosyon, kundi sa pagiging disiplinado kung paano mo pinipili ang mga laban na dapat mong harapin. Isang araw, inimbitahan si Marco ng isang kaibigan na magturo sa mga kabataang out-of-school youth sa kanilang barangay. Wala siyang formal na edukasyon sa pilosopiya, pero naisip ng kaibigan niya na baka may maituturo siya base sa karanasan at pagbabasa niya ng Stoicism. Sa umpisa, nag-alangan siya. Sino ba naman siya para magsalita tungkol sa ganitong bagay? Isa lang naman siyang simpleng manggagawa. Pero naalala niya ang sinabi ni Epictetus, "Don't explain your philosophy. Embody it." Eh. Hindi kailangan ng titulo para magbahagi ng karunungan, minsan, sapat na ang kwento ng buhay at ang mga aral na natutunan mula rito. Kaya sa isang maliit na sulok ng barangay hall, nagsalita siya tungkol sa mga bagay na kontrolado natin at mga bagay na hindi. Ibinahagi niya ang karanasan niya noong na-hold up siya, noong nawalan siya ng trabaho, at kung paano siya natutong huminga ng malalim at tumanggap sa halip na magreklamo. Sa kanyang pagkukwento, nakita niya ang mga mata ng mga kabataang iyon, mga matang puno ng pag-asa at takot sa parehong oras. Doon niya naisip na baka ito na ang dahilan kung bakit niya natutunan ang Stoicism, hindi lang para sa sarili niya, kundi para maipasa rin sa iba ang lakas na natagpuan niya sa katahimikan. Sa kanyang pagtuturo sa mga kabataan, natuklasan ni Marco na mas marami pa pala siyang natututunan habang nagtuturo. May isang batang nagtanong sa kanya, "Kuya, paano kung palpak ka lagi sa buhay? Paano kung kahit anong gawin mo, wala pa ring nangyayari?" Napaisip si Marco. Hindi madali ang tanong na iyon.
Naalala niya ang sinabi ni Seneca, "Sometimes even to live is an act of courage." Sinabi niya sa bata na minsan, ang tagumpay ay hindi nasusukat sa resulta kundi sa katapangan ng patuloy na pagtatangka. Na hindi lahat ng laban ay panalo sa dulo, pero lahat ng laban ay may naidudulot na lakas kung pipiliin mong bumangon. Ibinahagi niya kung paano siya minsang tinanggihan sa trabaho, kung paano siya niloko ng kasosyo sa maliit na negosyo, at kung paano siya muntik ng sumuko. Pero sa bawat pagkatalo, natutunan niyang hindi ang mundo ang may utang sa kanya ng magandang kapalaran, kundi siya mismo ang may pananagutan sa kung paano siya magpapatuloy. Ang mga kabataang nakikinig ay tahimik lang, pero nakita niya sa kanilang mga mukha na may umuusbong na tapang, kahit kaunti. Habang tumatagal, naging bahagi na ng araw-araw na buhay ni Marco ang Stoicism, tulad ng pagkain at pagtulog. Hindi na niya ito iniisip bilang pilosopiya, naging parang instinct na lang ito. Kapag may pagkatalo, tinatanggap niya. Kapag may tagumpay, hindi siya nagpapadala sa sobrang tuwa. Naalala niya ang sinabi ni Marcus Aurelius, "Receive without pride, let go without attachment." Nagsimula siyang mag-journal gabi-gabi, isinusulat ang mga pangyayari sa araw niya at kung paano siya tumugon sa mga ito. Minsan, natatawa siya sa sarili kapag nabasa niyang nagalit siya sa maliliit na bagay. Pero natutunan niyang ang mahalaga ay hindi ang pagiging perpekto, kundi ang patuloy na pagninilay at pagbuti. Ang Stoicism ay hindi daw para gawing bato ang puso ng tao, kundi para turuan tayong maging tao ng may dignidad at tapang. Dumating ang isang malakas na bagyo sa kanilang lugar, isang tipikal na sakuna sa Pilipinas. Binaha ang kanilang bahay, nasira ang ilang gamit, at naputol ang kuryente ng 3 araw. Dati, tiyak na magwawala si Marco, magreklamo sa gobyerno, at magsisisi kung bakit sila nakatira sa lugar na iyon. Pero ngayon, kalmado niyang inayos ang lahat. Tinulungan niya ang mga kapitbahay, ipinahiram ang natitirang pagkain, at tinuruan ang anak niyang gumawa ng bangkang papel para hindi ito matakot sa baha. Doon niya nakita ang mismong larawan ng Stoicism, ang kakayahang manatiling matatag kahit ang mundo sa paligid mo ay tila gumuho. At sa katahimikan ng gabing iyon, habang nakaupo sila sa bubong ng kanilang bahay at pinapanood ang tubig na unti-unting bumababa, naisip niya na sa dulo, hindi mahalaga kung gaano kalakas ang unos. Ang mahalaga ay kung gaano kalakas ang loob mong harapin ito. Makalipas ang isang taon, marami pa ring problema sa buhay ni Marco. Hindi siya naging mayaman, hindi siya biglang umasenso, at hindi nawala ang lahat ng hirap.
Pero napansin niyang iba na ang tingin niya sa mundo. Ang mga dating bagay na nagpapabigat ng kanyang loob ay tila wala ng kapangyarihang wasakin ang kanyang kapayapaan. Natutunan niyang ang Stoicism ay hindi para baguhin ang mundo, kundi para baguhin ang sarili mo habang hinaharap ang mundo. At sa pagbabagong iyon, nagiging inspirasyon ka rin sa iba, tulad ni Marco, na dati ordinaryong tao lang, pero ngayon naging halimbawa ng tahimik na lakas para sa kanyang pamilya, mga kaibigan, at komunidad. At sa huling pahina ng kanyang journal, sinulat ni Marco ang mga salitang natutunan niya sa buong paglalakbay, na ang buhay ay hindi tungkol sa kawalan ng problema, kundi sa pagharap dito ng may tapang, na ang tunay na lakas ay hindi sa pagtakbo mula sa unos kundi sa pagtayo sa gitna nito ng may dignidad, at na ang Stoicism, sa dulo, ay hindi pilosopiya ng malamig na puso, kundi pilosopiya ng mainit na kaluluwa na marunong tanggapin, magmahal, at bumangon, gaano man kabigat ang unos na dumating.